Hindi nga bababa sa isang dosenang biktima ng paputok ang isinugod. Marlene, gaano nga kagrabe at anong klaseng paputok yung nakapinsala sa mga itinakbong biktima ng paputok dyan sa East Avenue Medical Center?
Cheryl, tama ka, no? Nasa labing dalawa nga itong uh, mga firecrackers-related injuries na naitala dito sa East Avenue Medical Center at siyam dyan yung uh, isinugod kagabi. Alam mo, uh, karamihan sa mga paputok na ginamit ng mga biktima dito sa East Avenue Medical Center ay yung kwitis, plapla, mayroon ding whistle bomb, baby rocket at fountain. Kung uh, hindi hand injury ay uh, mayroong tinamaan ng paputok sa binti ang uh, mga biktima dito. May mga nagtamo rin ng blast injury sa kanilang mata tulad nga sa isa sa mga na-admit dito na nagkaroon ng blast injury sa kanyang kanang mata habang ilan ay uh, habang ilan naman sa mga biktima ay hinihintay pa, no, ang abiso ng doktor kung dapat pa bang ma-admit o hindi. Pero sa ngayon, uh, bukod dyan ay uh, karamihan naman sa mga Uh, biktima ay uh, nakauwi na dahil nagtamo ng uh, minor injury lamang. Cheryl?
Marlene, bukod dito sa mga nasabugan ng paputok, ano-ano pang ibang klase na injury ang itinakbo dyan sa East Avenue Medical Center?
Uh, alam mo, Cheryl, karamihan naman dito ay uh, minor injury lamang, ano? Pero uh, meron dito na uh, yung mga dapat i-admit ay at saka na naputukan ay uh, karamihan daw dito ay medyo nakainom, ano? Katulad nung isa kinukwento ng uh, doktor kanina na ginupitan daw yung mitsa ng plapla para mabilis na sumabog. Pero nung sindihan niya ito, agad namang sumabog uh, sa, sa kanyang kamay, kaya uh, siya ay naisugod dito. Uh, nang, nang uh, i-x-ray ay uh, nakakita ng fracture ang uh, doktor at inabisuhan na i-admit siya. Pero nagdesisyon daw yung pasyente na hindi na, no? Pinalinis na lamang yung uh, kanyang uh, uh, sugat at saka uh, siya ay uh, umuwi na, nag-sign na lamang daw siya ng waiver. Pero karamihan din sa mga biktima dito ay uh, mga dumadaan lamang, naglalakad sa kalsada at tinamaan yung kanilang uh, binte. Cheryl?
No, I, I meant, um, uh, Marlene, ano, meron bang itinakbo dahil nasobrahan ng kain, nasobrahan ng kalasingan, or medyo inatake sa puso dahil nga maliban sa mga uh, uh, mga injuries na natamo nila ngayong uh, sa, dahil sa pagpapaputok, eh, di ba meron pa yung mga iba minsan, ano eh, na inaatake, di ba, nasosobrahan nga.
Mm-hmm. Oh, na-aksidente. Aha. Sa kain. Oo, sa dito uh, wala namang na, nabanggit ang uh, doktor tungkol dyan, ano, ang uh, kanilang uh, nasa datos lamang nila ngayong uh, bagong taon ay ito nga, nga mga tinamaan uh, ng paputok, Cheryl.
Kumusta rin yung ating mga frontliners naman?
Sila ay hanggang sa mga oras na ito ay nakaalerto pa rin dahil sabi nga nila, no, hanggat hindi natatapos yung selebrasyon ngayong araw na ito ay uh, may mga pagkakataon na may mga naisusugod pa rin sa ospital na mga biktima ng paputok o yung mga pasyente nga, no. Kaya naman sila ya nakaalerto pa rin dito sa ngayon, Cheryl. At uh, paalala nga nila, no, doon naman sa mga uh, baka raw uh, iwasan ano, yung pagpulot ng mga paputok dahil kadalasan daw yan daw yung mga nagiging uh, Uh, sanhi ng mga biktima o yung nang, nangyayari doon sa mga biktima na naisusugod matapos na yung bisperas ay yung mga nakapulot ng paputok sa kalsada. Ang sabi nga nila ay uh, doon naman sa mga lugar kung saan may mga nagpaputok, mas mainam na buhusan ito ng tubig para makasiguro, Cheryl.
Maraming salamat, Marlene Alcaide. At para bigyan po tayo ng update sa kaso ng fire-related injuries o fireworks-related injuries, makakasama po natin si Undersecretary Eric Tayag, ang tagapagsalita ng Department of Health. Magandang tanghali at Happy New Year po sa inyo, Usec.
Magandang tanghali, Cheryl. Happy New Year!
Happy New Year po. Eh, kamusta po ang uh, overall assessment ano po, ng uh, D O H? Um, ilan na po ba rin ang latest na bilang ng fireworks-related injuries sa bansa?
Sa kasalukuyang tala po namin na in-announce po ng aming kalihim kanina lampas alas diyes ng umaga, umabot na po sa two hundred thirty-one, dumagdag ang one hundred sixteen. Labing isa dyan ay naputulan ng daliri kasama na yung apat na taong bata na nai-report namin, Cheryl, kahapon na naubos yung daliri niya sa kanang kamay dahil sa dart bomb. Ngayon muli sa Central Luzon ay mayroon din naging biktima muli ng dart bomb at kasama pa rin sa mga naputulan po. At uh, ngayon po, ang datos namin ay ang National Capital Region ang may pinakamaraming bilang, halos kalahati po ay galing po sa National Capital Region. At ang five-star, Pitis at ang Boga ang siya pa rin nai-report na may pinakamaraming dahilan kung bakit naisugod sa ospital ang mga kababayan natin na maaari naman sanang naiwasan, Cheryl.
Mm. Pero yun, nabanggit niyo po, Usec, kanina na dalawa na naisugod ay because of, ano pong klase paputok yun? Dart bomb?
Uh, dart bomb. Ito ay hugis dart na pag hinagis mo po ay sasabog ng malakas.
Dart.
Subalit hindi po nila naihagis kagad, kaya halos sa uh, uh, maputol po ang buong kamay.
At kasama po ito sa mga illegal na paputok.
Illegal po talaga yan, uh, Cheryl. At uh, tinitingnan din namin ang ilan na nagkaroon ng uh, eye injuries sapagkat nai-report ng aming kalihim na mukhang may isang nabulag.
Aha.
At ito ay pina-follow up po namin sa ospital na kanyang pinagdalhan po.
Mm-hmm. Kung ikukumpara po last year, Usec, ay mas mataas ba yung bilang ng mga nabibiktima na o nabiktima ng paputok o bumaba naman po?
Uh, mas mababa po at uh, kung ang pagtaas po ay hindi pa tapos po kasi yung bilangan, Cheryl.
Mm-hmm.
Ito ay tuloy-tuloy at ang final tally namin ay sa January six.
Mm-hmm.
Kaya nga, uh, ang aming kampanya po ay patuloy pa rin at pinag, pinapaalalanan po namin baka po may mga tinamaan ng paputok dyan na hindi pa po pumupunta sa ospital o nagdadalawang isip. Katulad nung nai-report kanina na nagpapaalam, pumunta nga sa ospital, nagpapaalam naman kagad. Tandaan niyo po na ang anumang sugat na natamo nyo dahil sa firecracker po o fireworks ay delikado sapagkat kung hindi po ito maayos po ng mga doktor nyo sa ospital at hindi po kayo nabigyan ng bakuna kontra tetano, ito ay magpapatuloy na panganib sa inyo pong kalusugan.
Mm-hmm. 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 Usec, marami po ba, kanina may nabanggit na po kayo na isang uh, biktima ng paputok ay naubos yung daliri. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi naubos na yung kanyang daliri dahil nga po dito sa dart bomb. Pero marami rin po ba dun sa bilang ng mga uh, injury ay kinailangan, meron po ilang bilang po ang kinailangan na maputulan or i-amputate?
Uh, kanina, nireport ko na, Cheryl, sa programa mo ngayon na labing isa ang naputulan, labing isa.
Labing isa. Maputulan. Alright, sorry.
At uh, yung sixty-five naman tinamaan sa mata, yung iba naman ay paltos at uh, madaling nakauwi.
Six.
Nananatiling dalawampu ang nasa ospital para obserbahan o kaya nangailangan ng minor surgery po.
Uh, Doc, meron din po bang in- ingestion?
Iisa lamang yung nai-report namin nung makatlong araw na uh, pinakiusapan namin at sa tulong ng media nga. At uh, inaalam pa namin kung nakumpleto po yung paggagamot sa kanya sapagkat ang Watusi o yellow phosphorus ay isang lason at nakamamatay at maliban sa sariwang itlog, yung puti po nito na pinainom ay kailangan dalhin pa rin sa ospital.
Nadagdagan pa. Mm-hmm. Mm. In a way, maganda na rin po dahil hindi na pala nadagdagan yung paunang report na isang bata po, ano, yung nakalunok ng Watusi. Pagdating naman po, Doc, sa ligaw na bala.
Kanina po, may nai-report ng aming kalihim na lima, subalit hindi pa namin uh, nilalagay sa tala sapagkat ang ugnayan namin ay sa kapulisan para makumpirma muna bago namin mailagay sa listahan. Kasi nung mga ilang araw nang nakakaraan, may ni-report din silang indiscriminate firing, eh hindi na, wala naman pong stray bullet. So ito po ay kailangan matingnan namin na talagang stray bullet siya at uh, yun po ay sa panahon ng selebrasyon at uh, kung ito po ay kukumpirma ng kapulisan, lalo na sa mga ospital na kasama sa aming kinukunan ng report, i-report po namin yan sa mga susunod na araw.
Ano po ang ah, initial assessment ninyo po kung, ah, sa kampanya kontra paputok? Ano ang overall assessment po this um, ah, year po? O yung pagsalubong pala?
Una muna, oh, oh, Cheryl, una muna ay alam na namin na tataas ang bilang sapagkat uh, uh, wala nang restriction, masaya mga tao, gusto nilang salubungin ang bagong taon ng masaya at ang isang paraan dito ay paggamit ng paputok.
Mhm.
Masaya kami sapagkat napanood namin ang marami-rami na rin sapagkat uh, kung tutuusin, inaasahan namin na aakyat pa yung bilang. Tingnan natin sa mga susunod na araw at uh, malalaman po natin ang mga buong kaganapan po.
Mm.
Pero kami nagpapasalamat sa inyo sa pamahalaang lokal sapagkat nagsumikap po lahat para kahit papano po ay ligtas po ang pagsalubong natin sa bagong taon.
Bukod po sa paputok, Usec, meron pa po bang ibang klase ng emergencies na talamak ngayong holiday season?
Usap-usapan na baka marami ang inaatake sa puso, stroke o inaatake sa hika. Kadalasan ay hindi lamang naman ngayong uh, Kapaskuhan o pagsalubong sa bagong taon. Katunayan, uh, nananatiling top leading cause of death natin ang atake sa puso, cancer, stroke, at ang alta presyon o pagtaas ng blood pressure at diabetes.
Mm.
Yung pagsugod sa ospital po ay nangyayari po sapagkat may mga kababayan tayo na medyo nakalimutan yata po nila ang kanilang tuloy-tuloy na pag-inom sa maintenance medication.
Mm.
So kaya binabaliwala ang mga sintomas na maaaring magudyat sa kanila na ito ay maaari pang maagapan.
Mhm. Usec, bilang doktor na rin po, ano, at kasi ngayong holiday season, eh, kasama na rin po ako, abay nagtimbang po ako, hindi biro, ah, three kilos ang i- ibinigat ko. At marami sa mga kababayan din po natin siguro ang may ganong sitwasyon na talagang yun ang bumalaga sa kanila. Ngayon, kadalasan, pag ganyan, crash diet or bigla ang pagda-diet. Pero ano po ba yung healthy way para po bumalik, mabawasan po muli ang timbang?
Uh, unang-una, yan na mag- magiging bago mong baseline weight at marami po sa atin. Kailangan ng disiplina at uh, mahirap ibalik yung ating dating timbang, subalit uh, hindi naman kailangan magmadali, Cheryl.
Mm-hmm.
So ngayon po, tapos na yung handaan at uh, yung kumisobra po sa ating hapag, maaaring ibigay niyo po yan. Ang pag-share po ay maganda pong kultura sa ating mga Pilipino. At tayo naman ay bumalik na sa gulay, prutas at mga inumin na magbibigay sa atin ng magandang kalusugan sa mga susunod na araw.
Panghuli na lamang po, Usec, ano po ang aasahan mula sa Department of Health ngayong uh, twenty twenty-four? Ano po yung mga prioridad na mga programa at proyekto?
Uh, kanina, nabanggit na rin ng aming kalihim sa pakikipag-ugnayan sa media ng kanya pong iniulat ang kaganapan sa pagsalubong sa bagong taon. Nandiyan po ang pagbabakuna sa mga bata, ang nutrition po kung saan ang pagkabansot po ay bibigyan lunas ng Kagawaran ng Kalusugan at iba pang ahensya. Nandiyan po ang mga namamatay sa panganganak, tumaas po ng bahagyayan at uh, mangyayari po ay magpo-focus tayo sa teenage pregnancy. Nandiyan po ang usapin tungkol sa tuberculosis at H I V AIDS. Yun pong road safety, mga road accidents, ay yan po ay bibigyan din po ng karampatang solusyon. At ang non-communicable diseases, yung binanggit ko po, cancer, stroke, atake sa puso, at ang digital transformation po ng Department of Health, sa wika nga ng aming kalihim, modernization, at ang una pong gagawin ay magkakaroon tayo ng ambulatory services na siyang magsusuporta po sa mga kalusugang na ginagawa po ng ating mga local government. Ito po ay susuportahan ng Kagawaran ng Kalusugan. Ang ambulatory care centers po ang magbibigay ng panibagong mukha sa Kagawaran ng Kalusugan at sa health sector po.
Marami pong salamat. Again, Happy New Year po sa inyo, Undersecretary Eric Tayag ng Department of Health. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.